Willie Marcial nanawagan sa coaches at fans ng P B A na bigyan ng chance ang four-point shot rule ng liga. Narito ang Sports News.
Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa D W I Z Sports News.
Nalalapit na ang pagsisimula ng P B A Season forty-nine at puspusan na ang paghahanda ng mga koponan at players ng liga, lalo na't sisimulan na rin ang four-point shot rule sa Agosto labing-walo. Ngunit umani ng halo-halong reaksyon ang bagong ruling na ipapatupad ng pinakamatandang liga sa Asia. Sa ginawang media day ng P B A noong nakaraang Lunes, nanawagan si Commissioner Willie Marcial sa mga coach at tagahanga ng liga na bigyan ng pagkakataon ang naturang rule. Ani ni Marcial, susuriing maigi ng Board of Governors ng liga ang kahihinatnan nito sa katapusan ng taon upang malaman kung ipagpapatuloy pa ito sa mga susunod na conference at season ng P B A.
Pagbigyan nyo muna kami, tingnan natin kung magiging successful. Kung hindi, tingnan natin kung ano magagawa natin.
Dagdag pa ni Marcial, nakita nila ang potensyal ng four-point shot bilang isang improvement noong sinubukan nila itong ipatupad sa mga nagdaang All-Star Games ng twenty twenty-three at twenty twenty-four. Ina-acknowledge rin niya ang negative comments ng mga fans at ilang coaches, pero muling sinabi na bigyan ng tsansa ang mga bagong ruling na ipapatupad para sumigla at magkaroon ng new experience ang P B A fans.